Good morning po mga kalaki, alas otso na po ng umaga ngayon po, September two po mga kalaki. Ito na po ang masasorting three-digit lucky numbers na talaga lang pong inaabangan sa Luzon, Visayas, Mindanao mga kalaki, pati po sa ibang bansa. Ito na po ang magagandang tips. Umpisahan po natin at pwede po itong tayaan sa loob ng tatlong araw. Pwede niyo po itong irambol sa Greece, nine two three, Israel, seven one five, Las Vegas, eight two zero, Saudi, six nine four, Japan, four three seven, Italy, two two five, Germany, six two nine, Korea, one eight two, Dubai, seven six zero, Malaysia, four one five, Taiwan, seven three eight, Thailand, three nine four, Philippines, two eight three, India, seven seven two, New Zealand, six four nine, Australia, seven two five, Mexico, eight two two, Canada, one nine three. At syempre po mga kalaki sa Texas, one zero four, China, five eight three, Singapore, two nine two, Hong Kong, seven three eight, Sweden, six nine six. Ayan po mga kalaki ang mga three-digit lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. Pwede niyo po yung irambol mga kalaki. Tayaan niyo po sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National mga kalaki. Okay? Claim it! Mananalo tayo ngayon. Ikaw na ang ating susunod na winner. Claim it.